daan ng katotohanan. Kasi majority yung gumagawa ng masasama. Pakinggan niyo po sa 7 ng Mateo, versikulo 13.
Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nangakakasumpong noon.
Kung atin pong ikukumpara yung masama sa mabuti, eh, maluwang ang wika ang pintuan, malapad ang daan patungo sa pagkapahamak. Kung ang tao po ay mapapahamak at gusto ng kapahamakan, marami kang mapupuntahang ikapapahamak. May bisyo, may droga, may sugal, may pambababae, merong pagnanakaw, merong mga kung ano-anong masasama. Pero maraming mga lugar yan na pupuntahan mo. Malalapad ang daan at maluluwang ang pintuan. Ganon din sa mga relihiyon. May mga relihiyong maluluwag. Walang bawal kahit ano gawin mo.